Nako po ito mga bay. Ah, part five. Dito sa istorya ng Move It Rider na pinagbintangan na huldaper. Ito, part five po ito. Ang pamilya ng babae ay naglumuhod na po dito kay Kuyang Rider na wag lang kasuhan. Di ba? Parang ang nakikita po natin dito sa ginagawa nito ng babae na to na pagmamakaawa ay karma. Kinakarma na po siya. Ha? Siguro sa mga ginawa niya, hindi natin po alam kung mayroon pa siyang ginawang mga kalokohan dito sa ibang mga rider. Ano? Eh, ngayon nagkaroon po siya ng katapat. Dahil sabi siguro nung Panginoon, eh baka ipagpatuloy mo pa yung mga ganyang gawain na pagsisinungaling, marami ka pang mapapahamak. Kaya ito, ito na po ang karma sa kanya. Nilantad na po siya. At ngayon niya, nag, nag-ano na po siya, nagmamakaawa na po siya. At baka nanganganib pa siya na masibak sa kanyang trabaho. Siyempre, kung ako ang company, ay pag-iisipan ko na maigi to. Baka mamaya, yung kumpanya na mismo ang gawan-gawan niya ng istorya, di ba? Para lang masira. Eh, delikado. Kaya ito, panoorin natin itong part five ng Rider, Move It Rider at saka yung kanyang pasahero.
Sa amin, ano, on our part dito sa Pasay City, when we learned the incident na nangyaring ganyan, then uh, nalaman din namin sa programa ninyo, ano, na umamin eh, si Gian na hindi naman totoo yung uh, pangyayari na binigay na salaysay niya sa amin dito sa Pasay. So, ang una naming naisip na we will file appropriate charge dun sa ano na maaari siyang makakasuhan ng perjury. Nagkaroon naman tayo ng uh, development dito. Naghaharap-harap yung both parties, di ba? Naghaharap. Titingnan natin kung ano yung magiging uh, kakahinatnan dito sa paghaharap-harap ng dalawa.
Ma'am, ba't po kayo naiiyak, ma'am? At ano po ang saloobin niyo, ma'am, dito sa nangyari?
Hindi ko naman kaya. Ano po, sir? Hindi na po kaya. Hindi po. Wala naman po kami.
Ano po ang reaction ninyo, ma'am, nung nalaman ninyo? Or may history ba si ma'am na dati na pong ganito, na problema po ninyo hanggang ngayon, na siya po ay medyo minsan ay iba po ang takbo ng isip?
Nagulat po kami sa nangyari, ma'am. Hindi po kami makapaniwala.
Ano po ang nabanggit niya, ma'am, nung inamin niya na wala talaga? Ano po ang sinabi niya? Ano po?
Kasi sabi niya po, hindi niya na daw po, nag-iba daw po yung takbo ng isip niya. Hindi niya daw po alam kung bakit nagawa niya yun. Sising-sisi na daw po siya. Sabi ko na, bakit mo ginawa yan? Masama yung gawin mo sa kapwa mo. Hindi tama yan.
Lahat po ng mga kapitbahay namin, gano'n ang mga sinasabi. Pero tanggap naman po namin, ma'am. Yung mga ano, paninira, paninira sa mga anak ko, sa anak ko na ginawa niya. Wala naman po kami magagawa eh. Ginawa niya yan eh.
Ah, pasensya na po kung ngayon lang po kami humarap o umano po ulit sa inyo. Sobrang ano po eh, natakot lang po akong lumabas ng bahay <laughs> kasi po after nung lumabas yung mga part two, part three, marami po akong nare-receive na mga messages po ng mga ibang tao na ayun, pag nakita ka namin, ano, ganyan ang gagawin kasi nga po mga ano, nalaman po nila yung totoo. Kaya po hindi na rin po ako nakapasok.
Ayoko po dati pa kasi ayoko po isipin ng mga tao na baliw po ako.
Wag po, wag po, wag po, kuya. Wag po. Hindi po kasi ako Diyos eh.
Okay lang, tawanan niyo na ako.
Tumayo po kayo. Tumayo kayo, sir. Bawal po yan. Sa Panginoon lang po tayo luluhod, hindi po sa tao.
Tama na po.
Tumayo po kayo, sir.
Sir, tayo kayo, sir.
Pare-parehas lang po tayo kumakain ng kanin.
Tama na pa. Ayaw. Tumayo ka. Tumayo kayo.
Tumayo.
Te, tayo kayo, te. Te, huwag kayo luluhod, te.
Wag na wag po. Yan po. Mas maiinis po kami sa inyo pag luluhod kayo. Kasi po sa, mananamba rin po ako sa Panginoon, kaya hanggat maaari sa Panginoon lang po tayo luluhod.
Baka ito na rin po yung panahon paggamot ng anak namin.
Ma'am, no, ang tanong muna namin, eh, syempre, nag-post ka, nag-report, nag-report ka pa, bakit dumating pa sa ganun? Nagpa-report ka pa sa ibang T V channel natin, bakit hindi mo na lang sana kinausap si sir? Kung nasabi mo nga, medyo ang dami niyang tinatanong, ang dami niyang uh, gustong sabihin sa'yo. O ba't dumating pa sa point na pinush mo pa?
Ayan po, yan ano din po na yan. Paulit-ulit ko rin po siyang tinatanong sa isip ko kasi nung sinearch ko po yung mga comments ng mga ano dun sa may YouTube nung pinalabas po yung segment, parang may mga nagko-comment po ng kung anong klaseng merong ano po ako. So sinearch ko po siya and base po dun sa pagkakadescribe ng klase ng condition ko, um, yun po yung mga taong uh, nakakagawa ng mga bagay na hindi napapag-isipan base po sa trauma na nararanasan nila noon. So para po sa akin siguro.
Kaya ko po na ano yun kasi parang nagsisik po ako ng attention kasi hindi nga po ako inaano ng magulang ko. And kahit yung mga, wala po akong kaibigan uh, or yung boyfriend ko po, ganyan, hindi naman po sila ganun kaano. So, nasa isip ko po siguro kaya ko siya nagawa kasi ganun nga po yung nasa isip ko. And nung umpisa po na nagbibigay na po ako ng statement, siguro po yung tumatakbo na nasa isip ko na parang panindigan na lang ganun. Kahit po sobrang nakakaano kasi
Hindi ka kinakabahan?
Yun po, kinakabahan po ako nung una kasi sabi ko po ano, kawawa naman si kuya lalo na nung nalaman ko pong ayun, pinapaalis po kayo, ganyan.
Wala, napaalis na kami.
And
Napaalis na talaga kami. Nandun na kami ngayon. Kung makikita mo yung nandun na kami sa biyanan ko nakatira, napaalis na kami. Kasi nakapangako kami doon sa tinitira namin na babiyahe kasi siya eh, graduation. Sabi na aabutan namin siya kahit kalahati dahil doon sa biyahe niya. Tumigil eh, nasuspend.
Oo nga po.
Yung ano ko kasi sana, ilang araw yung lumipas eh, twenty-eight. Nangyari yun, di ba? Nilabas mo yung post ng twenty-nine. Umandar pa yung mga ilang araw eh. Ang daming araw para ka lumabas, para sana bawiin mo. Hindi na umabot sa punto na ganun.
Pati nung nandun na sa studio, di ba? Kasi syempre,
Oo, nandun na, nakausap
Opo.
moment of truth na yan kasi kay Senator na, tapos nag-agree ka nung una, ma'am, for lie detector pa.
pa.
Opo, yun po, nung time na din po na yun, naaano po kasi sobrang daming camera pong nakaharap sa'kin. Kagaya niyan, umano po yung tatay ko. Sa buong buhay ko po, never ko yan nakitang umiyak. Kahit namatay po yung mama niya, yung lola ko, never ko po yan nakitang umiyak. Ngayon lang po, ngayon ko lang siya nakitang gumanyan-ganyan. Tapos kanina po tinapat nila ako. Sabi po ni mama na kung ano man ang mangyari, para pong nagsusorry na siya kasi ayun nga po, kung iaano po ninyo yung kaso, wala po silang pang-ano sa akin. So sabi po ni mama, sana maintindihan mo. Hindi ko naman po maipipilit kasi alam ko rin naman po na wala din po sila mama kasi ako nga lang po yung nag-aano sa amin eh. Nagtatrabaho, pati yung kapatid ko po, sila po sa bahay lang. Tapos yung papa ko po, hindi naman po tuloy-tuloy yung trabaho niya. Nag-extra lang po siya sa construction. Tapos magmula po nung nangyari to, hindi na po siya nakakapasok kasi sabi po niya, natakot po siya baka mahulog daw po siya sa ano or maano niya yung sarili niya, mag-rider. Kasi nga po, yung isip niya, iniisip po niya yung sa akin, kaya hindi na po siya pumapasok.
Unang-una kasi si ma'am, sana bago nyo ginawa yung pagpo-post, siyempre kumalat kasi ma'am talaga eh. Sana iniisip nyo yung magiging consequences nun, ma'am. Yung cyber libel, ma'am, hindi ganun kagaan na nakaso. Sobrang bigat nun. Akala ng iba ganun lang kagaan na yung cyber libel eh ilang buwan ka lang makukulong. Tanong ko sa inyo, ma'am, bakit nagawa niyo yun? Tsaka ang gusto kong itanong talaga, ma'am, yung rason, tsaka yung, yung dahilan niyo, ma'am. Bigyan niyo ako ng dahilan kung bakit hindi ko kayo talaga ipakukulong. Kasi ma'am talagang ano eh, hindi lang ako, hindi lang yung pamilya ko, hindi lang yung kumpanya ni Move It, pati yung buong ride, y- yung buong sambayanan ng ano eh, mga rider eh. Naapektuhan, ma'am eh. Ang dami, hindi lang isa. Hindi lang yung kumpanya. Kaya bigyan niyo ko ng dahilan kung bakit hindi ko kayo pakukulong.
Meron po akong dalawang dahilan. Una po, syempre para sa pamilya ko, para sa anak ko. Kagaya nga po ng sabi ko, ilang taon ko po yan silang linaban na ako lang po, kinakaya ko po lahat. Kahit hindi po ako masyadong lumalapit kay mama, nagbabantay lang po talaga sila. Inaano ko po yun kasi ayoko pong ano eh, wala na nga po silang tatay, wala pang kwenta ang nanay. Kaya sabi ko po, kahit ano, okay lang kasi para naman po sa kanilang dalawa. And syempre po para sa nanay at tatay ko, kapag nangyari po yung ganun, sila po ang unang mahirapan. Kasi po, yung dalawang bata, syempre, aalagaan po nila. Mahirapan po silang ipaliwanag na yung nanay mo nakakulong. And ayoko pong makalimutan ako ng mga anak ko. Kaya nga po ako nagsumikap ng yan hanggang sa ganyan lumaki na po sila kasi gusto ko po kilalanin nila ako na ako yung nanay at saka tatay nila kasi wala nga po silang tatay. Yung pangalawa naman po, para sa sarili ko. Kagaya po ng sabi ko kanina, meron pong problema sa sarili ko na hindi ko po matanggap nung una kasi nga po ayaw kong husgahan ako ng ibang tao. Ayaw ko pong sabihin nila na, yeah, baliw ka, ganyan. Sobrang dami ko pong pinagdaanan magmula nung sa una ko pong anak hanggang pangalawa. Hindi ko po sinasabi sa iba yun, kahit sino, wala po akong kaibigan o ano. Sa akin na po lahat yun kasi nga po takot akong mahusgahan. Hanggang po sa ito, umabot na po sa ganito, tas kinausap po ko nila mama. Nagulat din po sila na may ganun pala po akong ano, hindi ko lang po sinasabi kasi ang nangyayari po lagi kapag may problema ako tas sinubukan ko pong sabihin sa kanila, parang nafe-feel ko po na mas lalo silang nagagalit, ganun. Siguro po kasi nga dalawang beses na akong nagkamali bilang anak nila. Hindi po ako sanay na nagaganto po ako sa harap ng maraming tao. Yung sa pinalabas nga po na kay Raffy, parang part three or four po ata yun. Nakita ko po yung sarili ko na kaya ko naman po palang ano, na sabihin yung mga nararamdaman ko, ganun. Siguro po nahihiya lang ako dahil nga po dun sa kahihiyan at saka po hindi nga po siguro ako sanay na ganun po yung nagawa ko. Pero yun po, kaya po yun yung pangalawa kong dahilan kasi po natanggap ko na po na may problema nga po siguro ako sa sarili ko at gusto ko pong tulungan yung sarili ko na magpatingin or magpaano.
Para po at least, moving forward, hindi ko na po siya maano sa ibang tao o hindi na po sila matakot, lalo na po ngayon na napanood nila. Na maintindihan naman po nila na may ganun pala si Ann, kaya ganyan. Hindi naman pala kasi trip niya lang na ipahiya yung ganito, ganyan. Ayoko pong malaman siya ng lahat. Ngayon ko lang din po sinabi kila mama and ngayon lang po nila naintindihan kasi ngayon ko nga lang daw po sinabi.
Sa akin po, kuya. Ito na po yung siguro yung paraan para mapagamot namin yung anak namin. Kasi po ang dami po namin pinagdaanan din na problema. Namatay yung kuya ko. Namatay yung mama ko. Kaya hindi namin siya maipagamot-gamot. Kasi po, min- ano po, nagsisinungaling po siya sa amin minsan. Minsan nga po, ano po, sinabi niya po nung nakaraan, napatay na daw po kami. Sabi ko, ate, ba't mo nasasabi yan? Kaya kailangan niya po talagang maipaggamot siya.
Ang inyo pong huling desisyon para po laban kay Ma'am Gian po.
Nay, Tay, actually, awang-awa ako sa anak ninyo. Talagang, lalo na sa mga bata, hindi ko talaga ma, ma ano eh, na maano yung mga bata. Ayun nga lang, may nagawa talaga si ma'am na consequences. Eh, sa akin, nakapagpatawad na ako. Gusto ko lang talaga sana na, ano, hindi, hindi naman ako, ano eh, hindi naman ako Diyos kung para husgahan. Basta, yun lang, um, siguro mas maganda doon na lang tayo sa piskalya mag-usap.
Pasensya na po.
Pasensya na po talaga, sir, ma'am.
May mga anak din kasi kami.
Mm, kasi, unang-una may mga anak din ako.
Paano na tayo dito?
Tuloy po ang kaso, sir.
Ano kami na po kami. Wala na tutulong sa amin eh. Kami-kami lang oh. Wala na po kami magulang eh. Mamatay na lang kami. Ayaw na namin ito. Wala na anong gagawin namin ma. Hindi ko po kaya. Ama.
Wala po kaming kakayahan mga ganun, mga ganyan, piskal-piskal sir. Wala na, hindi namin alam yung mga ganung bagay.
Colonel, pwede ba natin i-explain siguro kung paano ba magiging proseso ng pagsampa kung talaga pong ito ay ang final decision daw po?
Hindi naman talaga kami.
Ayun, ano, so narinig naman natin yung uh, panig ng bawat isa. So ngayon, yung ating uh, complainant, uh, ayon sa kanya, eh, sa piskalya na lang sila magkikita.
Oo, huwag niyo na po ganyan, sir.
So ang mangyari nito, eh, magsasampa yung ating uh, complainant dun sa piskalya, then i-ano po to sa preliminary investigation at magsasubmit sila ng uh, counter affidavit bawat parte.
Maawa na po kayo sa amin, sir. Maawa na po kayo sa amin, ma'am.
So doon na lang po sa piskal, eh, medyo may medyo mahaba na proseso, pero ganun talaga, yun ang ating proseso sa ano sa ating uh, batas.
Mga apo ko po, ma'am. Maawa naman po kayo sa mga apo ko.
Hindi natutulog ang Panginoon. Yan ang pag-asa natin.
Hindi ko na kaya, ma'am.
Tao lang tayo pa.
Pagkain, hindi ko na kaya. Ayoko na. Tulungan niyo na po, tulungan niyo po kami.
Andiyan ang Panginoon sa atin.
Kung sakali man po, sir, uh, tatay, daddy, pwede pa naman po kayong magkausap sa piskalya. Magkakaroon pa naman po ng muling pag-uusap.
Oo, ma'am. Huwag na kami.
Magkikita po ulit kayo doon sa piskalya sa, bago po dalhin sa korte para po maimbestigahang mabuti.
Wala kami kahit piso, ma'am. Maawa po kayo sa amin. <laughs> Hindi na nga ako kumakain. Ilang araw na po ako hindi makakain.
Laban lang pa, hindi natutulog ang Panginoon.
Kasi tay, baka sakali pagdating natin sa fiskal, doon niyo po pwedeng pag-usapan yung uh, kung ano man po ang may demand nila, sir. At least nasa proper forum po.
Hindi naman namin alam kung yung mga parang awa niyo naman po.
Ma'am Gian.
Ayoko na. Umuwi ka na naman sa kanya, na. Alam mo yan. Ayoko na. Hindi ko na kaya, ma. Ayoko na umuwi.
Hindi natutulog ang Panginoon. Iipuin din niya si Kuya Rider. No? Ayos natin to.
Kuya Rider, parang awa niyo na po sa inyo. Hindi naman po ako mag...
May panahon pa naman magbago yung anak natin.
Bigyan mo naman, bigyan mo naman ng pagkakataon yung anak ko, sir. Ipagpagamot po namin siya kung sakali. Sabi naman nung Raffy Idol, papagamot daw siya. Namalaki ng pagkukulang ko po sa anak ko, sir. Kasi sabi niya, kunin mo na ako, mama. Natadyakan siya ng asawa niya nung buntis pa siya. Hindi po ako naniwala eh.
Tama na. Alam naman natin yun, may pagkukulang tayo sa anak natin.
Ah, kaya ko na umuwi. Wala na kami sa buhay niya.
Kuya.
Diyos ko po. Ayaw ko na
Kuya. Kuya.
Ma'am, wag, wag, wag.
Patawarin niyo na kami, ma. Parang awa niyo na po.
Tao lang siya, kuya, nagkakamali.
Ma'am, mag-usap tayo. Mag-usap tayo sa piskal. Mag-usap tayo sa piskal, ma'am. Ha?
Ah, sir, wag mo niyo na po kayo na po, sir.
Naaawa rin ako sa inyo, pero may consequence kasi, ma'am, eh.
Lahat naman tayo, kuya, nagkakamali.
Grabe namin, sir.
Sa totoo lang talagang awang-awa ako sa inyo.
Mali po kami, sir.
Kaso kasi, ang dami kasing nangyari, ma'am.
Alam po namin natin lahat ng mga natanggap namin mga kasasabi. Hindi na namin
Doon tayo, ma'am, mag-uusap. Mag-uusap tayo doon.
Kuya,
Patawarin mo na kami, ma.
ipapanalangin kita araw-araw. Na sana po, ipuin yung puso niyo ng Panginoon.
Oh, wala po yung amo ko.
Sana magbago pa ang isip niyo, kuya. Na mapagamot namin yung anak namin. Parehas po kayo may mga anak. Hindi po natutulog ang Panginoon, kuya. Alam ko, ipuin kayo ng Panginoon ko. Pati ikaw, ate.
Tulungan niyo naman kami, ate.
May mga kamali din kami sa anak namin.
Hindi po ako nawawala ng pag-asa, kuya. Alam ko. Iipuin kayo ng Panginoon. Nagkasala yung anak ko, patawarin niyo po. Salamat, kuya.
Hindi ko na kaya ma, ayoko na.
Pasensya na po kay Ma'am Gian and kila tatay at Mami. Um, again, sinubukan naman natin. Ilang oras natin tong ginawa ng paraan para magpag-usap po kayo. Pero ulitin ko po kay Sir Vicente, sir, yun na po ba ang huling desisyon ninyo?
Maawa po kayo sa amin, sir, nagmamakaawa po ako.
Yes po.
Abogado ba?
Pwede naman po yun, Colonel, di ba?
Hindi po kami ano yung mga abogado, abogado.
Opo, so doon na lang po sa piskalya na lang po, no, ma-file ng ating complainant. Din na uh, bibigyan din naman ng pagkakataon yung ating uh, ano, lumalabas na dito na suspect natin, no. Bibigyan din naman ng pagkakataon ng piskalya na sagutin ang uh, reklamo sa kanya. Kasi pag-aralan ng ating uh, piskalya kung merong yung bawat panig.
Wala po kaming pambayad ng abogado, sir. Naawa naman po kayo, sir.
So doon na lang po natin malaman sa piskalya na lang po, no.
So, ayan lamang po. Again, pwede naman po kayong lumapit, ma'am, sa Public uh, Attorney's Office. Meron naman pong mga libreng uh, mga attorneys na pwede pong mag-assist din po sa inyo.
Opo, meron tayong ano, ah,
Dahil usually naman ang mga Public Attorney's Office dito po yung malapit yung mga suspect or mga nirereklamo po talaga.
uh, yung mga ano, mm.
So, pwede rin po kayong magpa-assist, ma'am. Karapatan nyo rin naman po yun. And again, baka sakali nga, pagdating po sa fiscal ay magkaroon kayo ng magandang pag-uusap. Doon po ay medyo mas malinaw ang pag-iisip po ninyo both sides. Magkasundo po at the end of the day. Pero right now, uh, yun po muna ang susuportahan ng programa ni Senator, yun pong decision ni Sir Vicente na ituloy po ang pagsampa ng kaso. Tama po?
Yes po.
Thank you so much po, uh, Police Colonel Samuel Pabonita. Maraming salamat po for your time and mabuhay po kayo, sir. Thank you, Colonel. Ma'am, um, ayun nga, nagkapag-desisyon na po si Sir Vicente. So sa fiskalya na lang po kayo magkita-kita. Pero para rin po sa inyo, makatulong po sa inyo, eh, i-refer din po namin kay ma'am sa doktor na pwede pong tumingin sa inyo para po ma-assess kayong mabuti, ma'am. At matulungan po, Ma'am Arlene, ang anak po ninyo na mag-improve at uh, maka, kumbaga gumaling po dito sa kanya pong pinagdadaanan. Okay, ma'am?
Maraming salamat, ma'am. Thank you po.
So, yun na lamang ma'am ang talagang kayang maitulong o ma-reach ng programa ni Senator ang ma- ma-refer natin si ma'am sa magaling na doktor at uh, maresetahan siya kung anong kailangang reseta para po, ayun. Pero again ma'am, yun nga, may karampatan pa rin pong parusa, yun pong nang, nagawa ni ma'am, pero pag-usapan na lang po ninyo sa piskalya. Okay ma'am, at again, pwede po kayo lumapit sa Public Attorney's Office po para po ma-assess din po kayo. Okay ma'am? Sige po.
Thank you po.
Nagpapasalamat po ako kay Sir Raffy. Na sana po matulungan yung anak namin mapagamot. Wala po kami uh, pagamot sa anak ko. Sir, ito po yung anak ko. Sana po matulungan niyo.
Ayun mga bay, ha. Yeah. <laughs> Bu- buong ano ah, iyakan ah. <laughs> Hindi, ah, si Move It Rider ay naintindihan natin. At saka siyempre, kahit anong, kahit awang-awa siya dito sa pamilya na to, dahil naglumuhod, yan yan, di ba? <clears throat> Kaya lang, <clears throat> excuse me, kaya lang po, nahihiya itong si Move It Rider kay Senador Raffy Tulfo. Di ba? Nahihiya po siya. Kaya kailangan lang, napakalaki na po ng napakalaki na po ng oras na kinain nila dyan. Tapos, di ba? Agad-agad siya magpapatawad. Hindi naman pwede yun. Ah, siguro magkakapatawaran yan sa korte. Sa korte na lang o kaya sa piskal, di ba? Doon na lang. Kasi, siyempre, kaya tanong awa ni Rider, eh, di ba? Kailangan pa rin. Nahiya siya kay Senador Raffy Tulfo. Pero wala tayong magagawa dyan. Awang-awa rin tayo dito sa pamilya na to. Di ba? Alas, ito po, puro tululuhan natin. <laughs> Kaya lang, eh, siyempre, may ginawa kang kasalanan eh. Mali. May, mali. Kasi kung agad-agad tayo magpapatawad, uh, baka dumating ang araw, panahon, eh, mag-sink in sa isip nila na mabilis lang naman tayo pinapatawad, ulitin natin uli.
Di ba? Hindi pwede yun. Kailangan makaramdam muna ng paghihirap, pagsisisi, at para magawa yon, di tuloy ang demanda. Ah. Hindi, hindi porket naman na dinimanda ka na, eh, ano pa rin eh. Ah, kulong ka na agad. Hindi, ah, may proseso pa yan. Hindi yan basta-basta. Eh, malay mo, di ba? Malay mo, ah, magkaroon ng ano, kapatawaran, di ba? Kaya tama yung ginawa at tamang desisyon ni rider dito.